Danupan ne kanu? Danupan, danupan ne pin kanu? Good morning, guys. Another day, another video. So tara, samahan niyo ako. Yun na nga, guys. Nagising na si baby ko. Nagising na po yung baby ko. Good morning, baby. Hey. Tara. Tara, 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 tara. Tara, tara. Upla. Ah, ito siya. Gising na gising. Hindi ko alam paano ako makapagluto nito. Like, gising na gising siya. Ayan. Tamang nasisilaw lang ng konti. Hindi ko alam paano ko i-start ang magluto. Hintayin ko na siguro si Angelica. Or try kong pakuluin. <clears throat>
Meanwhile.
Danupan ko na kanitang baby. Danupan ne kanu? Danupan, danupan ne pin kanu? Bisa ne rugung mangan. Na? Danupan ne kanitang baby ko? Danupan ne kanu? Ali. So well, habang naglalaro siya, nagluluto ako. Para may kakainin si Angelica pag uwi niya. So, ganito yung ginagawa ko pag ano, like gusto ko magluto or may gusto kong gawin para hindi siya malikot. Ayan. Nakaupo lang siya eh. Kailangan ng TV. Hindi kasi ano, hindi siya advisable na parang bitawan mo lang siya dyan. Iiyak sigurado siya. So, kailangan niya ng TV. Well, kahit ayoko na may screen time, pero mapapatahimik mo siya ng ano. Yun lang ginagawa ko pag ano, magluluto or may dapat gawin. Like today, nagluluto nga ako. Ito na niluluto ko na. Pagluluto na rin yung rice.
A few moments later.
Ah!
Ha! Uy, kapogi na naman itang baby ko kanu. Na, ay kapogi na. Saan ka munta? Saan ka punta? To the moon. Road trip. Vroom vroom. Skirt skirt. Zoom zoom. What's up, guys? For today's video, mamamalengke po kami. Tulog na naman ang baby ko. What's up, madam? <laughs> Magkano po ang gagastusin natin ngayon?
20 euro.
150.
Oh, lang 50.
50 euro? 50 euro lang daw. Tingnan natin kung magkano magagastos.
Potato. This one or this one?
One pack of potato. Ah, ang haba lang. Kuha muna kami ng ano, ng gulay. Kasi magda-diet na. Para sabihin niya. Kasi lumalaki na. Almost 120 kilos na ako. Almost mag 120. Kaya ang iniisipan namin din mag-diet. Creme liquide, ano yan?
De chocolat.
Ako ang pipili sa karne.
Emotional damage.
Siyempre, kuha tayo ng pork.
Chicken na lang.
Ayaw mo ng pork?
Ini? Okay, talumawe na.
Yan. 10. Ano rin yan eh?
Two.
2. 12.
Adong makanine?
Yes. Yes, chips. Sa lahat ng nagda-diet, siyang bumibili ng chips. <laughs> Chips!
Dali, syempre.
Ay, tayo itong kain pa tayo.
Ito.
Diba, masanting yung lab?
Yes. Sour cream and cheese. Uy!
Anong makashay?
Gising na yung baby ko.
Hello, baby.
Ano yung lava?
Oh, mama. So big naman yan.
Ostrich.
How much? How much?
11 euro. Nalaba siyang ba, no? Pork.
Shampoo?
Yes.
I don't. No, I don't like crispy pata.
You don't like crispy pata? Kaya bisa pagluto ng crispy pata?
Adana, mag-diet mo, please.
Okay po.
Marami kang ganyan.
Ang ano guys. May nakita ko dito. Tingnan nyo. Ang ina, kinagat na, binalik pa. <laughs> Nakakupal eh, no? Ayan, no? What the fuck? Kinagat mo na, binalik mo pa.
Yung walang lasa lang, guys. Dalawa lang kasi.
Ano tayo?
Sige po.
Hindi na namin na-videohan kung paano kami nagbayad kanina. Sobrang puno kasi ng ano eh. Ayan oh. Fuck. Ayun pa sa baba. And gutom na rin yung ano ko. Boss. Ang cashier.
Cashier.
Yes, ang manager. It's my manager. And gutom na rin to. Hintay muna niya kami ng bus. Para makauwi. Hindi na kailangan ng ano-ano pa. Para uwi na kami ng diretso. Kasi walang sakay ng train dito. So, bus lang ang pinaka fastest transport papunta sa bahay. Okay guys, nasa bus station na kami ngayon. <laughs> Si madam pagod na, nagastos pa. 3 stations lang naman kami ulit.
Biyahe namin. So, mabilis lang.
A few moments later.
Ito na nga, nakauwi na kami. And sa halagang 86 euro 90. Ito lahat ng mga binili namin. So, lahat yan. All 86 euro. So, almost 5,000 pesos na yan, guys. Salmon, chicken. Ayan. So, bumili kami ng karne. Like, tatlong chicken, isang fish. Ito, favorite ni Angelica, para siyang burger steak. Ang dating. Like, lalagyan namin siya sa air fryer. And okay na. Mga gulay, sibuyas, carrots, Cordon bleu.
1, 2, 3.
Ayan. Dalawang cordon bleu. Fresh curry cheese, so tinapay, salad, then yun, cooking oil. So, parang 5,000 pesos plus lahat ng mga pinamili namin. And yun, guys, thank you.